Today is, ano ba ngayon? Saturday, 6 o'clock AM. Actually, gising na ako ng 4 AM. Tapos hindi ako makatulog. Hindi na ulit ako makatulog. May pasok ako mamayang gabi. Late na kami natulog ni Phil, around 12 midnight or 1, 12:30. Kasi nanonood kami ng mga crime series, yung mga Dateline murder. Dahil siguro nasanay yung katawan ko nagising sa gabi, hindi na ako nakatulog. Nagising ako ng 4 AM. Tapos hindi na ako makatulog. Nanonood na lang ako ng vlog. So, kung meron kayong mga channel dyan, mga ano, na suggestion o may channel kayo, comment nyo lang at manunod ako ng vlogs ninyo. Dagdag views din. So, hindi lang ako nagko-comment kasi, ewan ko, hindi ako nagko-comment. Minsan lang ako mag-comment. Silent viewer. <laughs> Silent viewer. So, yun. So, ngayon pupunta ako ng Publix kasi kahapon, nasa store na ako. Nakalimutan ko kung ano yung bibilin ko. <laughs> Kung ano-ano na yung mga pinagkukuha ko. Pero yung gusto ko talagang bilhin, hindi ko nabili. Gusto ko ng instant coffee na malamig. Kasi nung napunta kami sa North Carolina, umorder ako ng Greek coffee. Ngayon, nung iniinom ko yung Greek coffee, sabi ko sa asawa ko, it tastes like instant coffee na malamig. Sabi ko gano'n. Tapos tinignan ko nga yung recipe. Instant coffee nga siya na malamig na may foam lang. Yung foam na ano. Oh, yun lang pala yun. Sabi ko, Greek coffee pa ako ng Greek coffee. Instant coffee lang din pala. <laughs> Eh, nagki-crave ako. So, punta ako ngayon ulit at yun ang ano ko, target ko. Okay? Yun ang target ko today. Bibili ako ng instant coffee at babaunin ko sa work later. And then also, nagki-crave din ako ng green beans, carrots, and then igigisa lang. So, lutuin natin mamaya. Punta muna tayo ng Publix. Pero sarado pa kasi siya. Sarado pa kasi yung ano, yung store. 7 a.m. pa siya. <laughs> Walang masyadong ano dito. Ako nga. So anyway guys, no. Speaking of vlog, alam nyo ba ang pangarap ko mag-vlog? <laughs> 2 years ago, nahiya ako mag-vlog kasi hindi ako nagpapakita. Kung titingnan nyo yung lumang mga ano ko, videos ko, ano lang siya, voice over, tapos video. Kasi mahiyain ako. Tapos, dahil nung lumipat kami dito, hindi ako nagwo-work, nood ako nood ng mga vlogs. So, kakapanood ko ng vlogs, parang, hindi naman nainggit. Parang na-encourage ako mag-vlog. Sabi ko, ang galing naman ng mga nagba-vlog na to. Sabi ko, hindi sila nahihiya. Wala silang pakialam kung anong ibig kung ano ang sabihin ng tao sa kanila. Wait lang, charge ko lang tong camera.
Yan. Sabi ko, wala silang pake kung ano ang sabihin ng tao sa kanila. Sabi kong ganun. Ano lang, sabi ko, paano kaya nila nagagawa yun? Kahit may bash, nagbabash sa kanila, talagang nagbablog pa rin sila. Sabi ko, gusto ko rin yun. Kaso, nagtry ako. Siyempre, walang viewers. 60 viewers, 62, 5, minsan 4. Yung ganyan yung mga viewers ko. Tapos, pinapost ko siya sa Facebook. Pero, syempre, hindi naman lahat ng friends mo sa Facebook panonoodin yung vlog mo, o panonoodin YouTube mo. Tsaka na ganun. Parang, hindi out of character, yung ganun. So, tinigil ko ulit. Kasi parang nahiya ako, na ganyan. Sabi, ayoko nang, tapos, sige pa rin ako nanonood ng mga vlog nila. Sabi ko, try ko nga ulit. Kasi sabi ko, yung ikikita namin, yung kita sa YouTube, kung kumita man sakali, sabi ko, yun na lang ang ipangtutulong namin sa mga bata sa Pilipinas, sabi ko. Kasi yun yung, meron kaming page. So, yun ang inaano namin, yun ang ginagamit namin para mag-reach out sa mga tao na nasa Pilipinas na need ng, pangdagdag lang sa pag-aaral ng mga bata or baon, ganyan. Kaso hindi ko rin naasikaso na this past few days kasi nga busy ako. So, yun. So, nagsimula ulit ako mag-vlog. Sabi ko, ang hirap naman ito, 4,000 watch hours and then 1,000 subscriber. Sabi ko, saan naman ako kukuha ng mga yun? Sabi ko. So, yun, buti na lang, ginamit ko yung page ko para ma-promote itong YouTube channel ko. Kung sino pa yung hindi mo yung mga hindi mo kilala, sila pa yung tutulong sa'yo para ma-achieve mo kung yung gusto mong ma-achieve. Ang ina-expect ko yung mga friends ko, yung mga ganyan, yung mga kilala ko sa Pilipinas, yung mga kilala ko sa Facebook ko, sila yung at least, somehow, they will watch my YouTube. But hindi naman gano'n ang nangyari. Kasi ako, pag may silent viewer kasi ko, so kapag may nakikita ako sa feeds ko na dumadaan ng mga friends ko na may YouTube, ganyan, pinapanood ko yung YouTube channel nila. Pero hindi ko sinasabi na I watch your, you know, <laughs> pinapanood ko lang sila. So, yun. At hanggang sa na-achieve namin yung monetization na 4,000 watch hours tsaka 1,000 subscriber. Tuwang-tuwa kaya ako. Parang yun yung dream ko. Parang sabi ko, ang saya naman pala. Sabi ko, dream come true. <laughs> Dream come true ang babaw ng kasiyahan eh. Dream come true yung ano. So, tapos kumita kami sa YouTube nung December. Yun yung last kita namin. Kasi nung After nun, di na ako masyadong nagpo-post. Sinaga ko siya, guys. Araw-araw ako nagpo-post. <laughs> Araw-araw, as in araw-araw ako nagpo-post para may watch hour ako. Hanggang sa na-achieve yung 4,000 view hours. So, yun. So, kumita ako last time. Alam mo yung napanood ako na vlog na bawal daw sabihin yung exact amount kung paano yung, kung magkano yung kinita. But, ganito na lang sasabihin ko. Enough siya para masustentuhan namin, masendan namin yung nung time na yon yung mga bata sa Pilipinas. Hindi lahat, okay? Pero enough siya para makatulong kami sa mga bata at that time. And then, syempre dapat, araw-araw kasi ako nagpo-post nun. Tapos natigil ako, hindi ako nagpo-post araw-araw. Parang every 2 days na lang siya. Tapos, yung isang video ko, umabot siya ngayon ng 99,000 views. Una muna 10,000. I think yun yung nagdala. Kaya kumita ako ng sa YouTube. So, hindi na ako ganun kumita nung January. Wala kaming kita sa YouTube channel namin, which is fine naman. Kasi sabi ko nga pang ano lang naman kung sakaling meron, de, at least hindi na namin kukunin sa sarili naming <laughs> sweldo sa work. So, yun. So, yun ang, doon na pupunta yung kita namin sa <laughs> YouTube. So, para sa mga bata, pambaon nila, dagdag sa baon nila. Kasi, yung asawa ko, guys, maano siya, parang, <laughs> before kasi lagi kami nanonood ng Jessica Soho. Eh, yung mga Jessica Soho noon, yung purong pinapakita nila, mga batang gusto magpunta ng school, pero hindi sila makapunta ng school kasi walang baon. So, yun, nag-reach, sabi niya sa akin, baka may kilala ka na, you know, na gustong na pwede nating tulungan sa Pilipinas, na ganyan, mag-school. Wala namang kamag-anak sa Pilipinas na need talaga ng money. I mean, may kamag-anak ako, pero hindi naman sila ganun, you know, na need, na need, na need nila. Meron naman silang work, may nagsusustento naman sa kanila. And then, yun, kaya nag-reach out din ako kay Ate Ian. Follow nyo pala yung ano niya, page niya, Jim Sweets. Nag-aano siya, nagbe-bake siya ng mga cakes. Yan. So, yun. Yun lang. So, ganun ko na-reach yung monetization. Tapos, ganun lang yung kita namin sa YouTube. Tapos, mahirap din siya, guys. Kailangan mo mag-isip ng topic na iba-vlog mo araw-araw. Ako kasi, daily life lang. <laughs> Sino ba may gusto ng daily <laughs> life? Yun lang ang naisip ko. And then, isa pa is yung nursing ko. Yun lang din. Akong mag-vlog kasi wala akong pang-topic. Tapos, minsan ayaw din ng tao. Syempre, hindi interesting. So, hindi sila nanonood. Pero ako sabi ko, okay lang, magpa-vlog lang ako kahit 100 views lang. Dati nga walang views eh. Ngayon, at least may 100 views ako or 50 views, 60 views. Na kung compare ko last year, bago ako magsimula, I only have like 10 views, 25 views, 70 views.
Matuwa na nga ako pag may 70 views eh. <laughs> Ngayon, maabot na siya ng 200, yun. So, and then yung inspiration ko rin kasi, sabi ko, kailangan kumita sa YouTube para mas marami pa kami matulungan ng mga bata. Meron kaya nag-comment noon, sabi niya, kailangan ka lang talagang i-bash. Sabi niya ganun. Hindi ko alam kung nanonood pa yun. Pero one time nag-comment siya sa videos, pero not particularly for me. But there's one channel that commented on my video, and I think that basher saw that comment and then nag-comment siya doon. So doon siya nag-comment mismo doon sa nag-comment. <laughs> Comment, comment. So yun, kaya ako naalala, sabi ko, nito lang past few days, sabi ko, ay, andito pa pala to, <laughs> sabi ko. O ngayon, sige. Kasi minsan yung ibang tao, they just base, yung kung ano yung nakikita nila sa'yo. Bawa, nagba-vlog ka, syempre yung iba-vlog mo, 15 minutes, 20 minutes, but you have 24 hours sa life mo na i-share mo lang sa tao is 15 minutes. But i-judge ka nila doon. I-judge ka nila based doon sa 15 minutes ng video mo. So, imagine kung may 20 minutes ka, di mas marami. <laughs> Ganun naman ng mga tao, di ba? So, even me, if I'm watching a vlog and then they have 20 minutes, oh, so ganito pala siya, ganito pala siya. So, I assume na ganun yung tao kasi based dun sa napapanood ko. But we don't know na nung nag-start na akong mag-vlog and ma-start na akong mabash, dun ko lang na ano na, ganun pala yun. I-share lang nila yung little bit of pieces ng life nila na pinagdugtong-dugtong lang nila para maging 20 minutes, 15 minutes, like what I'm doing right now, <laughs> right? So anyway, let's go to Publix and buy the instant coffee na babaunin ko mamayang gabi pagpasok ko. And then magluto tayo ng green beans, carrots, and siguro pork belly na maliliit lang. Alam mo, I'm trying to eat healthy, but oh my God, it's so hard. I'm not really a vegetable eater. <laughs> Actually, natatakot nga kumain ng salad kasi ibang-iba yung mga gulay dito sa US. Sa Pilipinas, para siyang organic. Dito sa US, hindi. I don't know, laging may outbreak ng listeria, ganyan. So, takot na takot akong kumain ng fresh salad.
Alam nyo guys, ang bilis ng oras kasi, ang bilis ng oras dahil gantong oras, anong oras na ba? 6:34. Ito yung oras sa work namin na medyo <laughs> may Christmas ano ba kayo? Na medyo ano, naghihintay na lang kami ng anong report. Naghihintay kami ng mga dumarating yung mga morning shift. Excited na kami umuwi. Busy kami kabibigay ng gamot. Kasi ito yung time na nagbibigay kami ng gamot. Yung mga pang-umagang gamot. Levothyroxine, potassium, oh no, not potassium, magnesium, IV, <laughs> yung mga ganon, ano, pantropazole. <laughs> So, Sabi ko, ang bilis ng oras. Kung nag-work na lang ako sana kagabi, di ba? <laughs> Tapos eh, ngayon off na lang ako Saturday. Mas okay pa. Kaso, work, ano ko eh, weekend work ko. So, kahit ganun ang gawin ko, malamang sa malamang, <laughs> ililipat din ng charge nurse yung schedule.
Ayan. May ibon. Ay! May ibon. Anong ibon yun? <laughs> Hindi ko alam kung anong ibon yun. Madilim pa, no? Pero ano na, 7 o'clock na. Ay, hindi, 6:30 pa lang. Iingat ka dito kasi minsan may mga deer na tumatawid. May mga deer siyang tumatawid kaya dapat mag-iingat ka. Ayan. Wala naman akong kasunod. So, babagalan natin ng konti. Diba, yan ang ano dito, pa 7 o'clock. Pa 7 o'clock. Hindi ko alam kung dahil maulan lang, kaya medyo makulimlim, no? Kasi minsan makulimlim pa rin. Ay, makulimlim. Madilim pa rin siya. Okay guys, let's go. Let's go. <sighs> Hindi kasi ako kaagad lumabas dahil hindi ko alam kung talagang open na sila dahil konti lang yung tao. Baka mamaya sarado pa pala. May nakita na akong natapos na siyang mag-grocery. Sabi ko, palabas na nga. Let's go, let's go. So, ito yung talagang gusto ko. Pero bibilhin ko muna si Phil ng ito. Instant coffee. Tapos, bumili din ako nito. Yan, tatlo. Classic, vanilla, and salted. Ito. Pati ito yung gusto ni Phil. Ito yata yung gusto niya. Ayan. Oh, Violet wants some ano daw, yogurt. Parang iba yata tong yogurt na to. Strawberry.
Okay. Then, luto tayong meatballs. Linguine pala yun. Spaghetti. Ah, ito, spaghetti. Ba't parang iba yung ano niya? Linguine nga. Nakakainis eh. <laughs> Ito, spaghetti. Ang dami ko nang nabili. <clears throat> Oh, meron pa pala siyang ano. May meatloaf pa pala siya. Pero bilan na natin siya nitong ano, mashed potato din. Original ba yung binibili ko? Kalimutan ko. Ayan. Meron pa pala siyang ano. So, <clears throat> naka $108 tayo today. Ang dami, di ba? Sabi ko, konti lang bibilin ko, naparami na. Yan, oh. Ayoko nagpupunta sa store minsan. Ano, maliwanag na. 30 minutes din ako nag-grocery, guys. 108 tayo. Ano ba yan? Kaya minsan ayoko din pupunta sa grocery store kasi sa halip na <laughs> konti lang mabibili mo, mapaparami kasi ay kailangan ko pala ng ganito, kailangan ko pala ng ganito. So yan, uwi na nga, uwi na tayo. Tulog ako ng mga banda. Yung meat natin, ipa-fry muna natin. Saka tayo magluluto ng, sandali lang to, I promise. Tapos may kamatis, beans, carrots, bawang sibuyas. That's it. So, dahil yung pagkain is, ano siya, ano pagkain, yung meat is, meron siyang pork belly. Tumatalsik siya, nakakatakot siyang, <laughs> nakakatakot haluin. So, palalamigin ko muna siya.
Kaya kung naalala niyo dati, nilagyan natin ng mahabang tornilyo yung bubong natin, mga kainis, yung mahabang tornilyo.
Tapos, saka natin igigisa. Sa lahat ng ayoko yung nagluluto, tapos may tumatalsik na mantika.
Ano yung kasi kung hindi natin lalagyan ng mahabang tornilyo?
Natin, actually, unahin ko yung kamatis, okay?
Sabihin nyo, nagsasawa na kayo, paulit-ulit ko lang ginagawa yung pag-shovel ng snow, ha.
Kasi,
Pambihira naman yan.
mas maraming ano, mas matagal siyang lumambot.
Ako, mga kainis, eh, hindi ako nagsasawa. Hindi ako nagsasawa mag-shovel ng snow dito sa harapan ng bahay namin, sa backyard namin.
Ewan ko sa inyo. So, gisa-gisa lang. So, ganun lang ang ating.
Hindi ako pwedeng magsawa.
<laughs> Yan ang recipe natin today.
Kung ano man nagsasawa kayo sa harapan, kailangan mag-shovel ng snow.
Buksan na natin yung pag hinahalo ko, kailangan kong patayin
Kailangan nasa harapan ng backyard natin. Kung kayo ay nag-shovel ng snow, hindi lang kayo magsawa, baka umiyak pa kayo.
yung stove. Kasi natatakot ako, baka tumalsik sa akin.
Baka mag-call out pa ako eh.
Hindi mo mag-shovel ng snow.
<laughs> So, igigisa lang natin. Pakita ko sa inyo. So, alam nyo naman pag mga pork belly na ganyan eh, kumakatalsik, parang hinahabol kayo. Pork belly na to, pinakuluan ko na siya the other day.
Snow, maganda.
Para madali na lang siyang, eh, ano.
Kaya
Kung alam ko lang tumatalsik siya ng maraming marami, in-air fryer ko na lang siya.
ng tubig ang snow, mahihirapan yung snow blower natin at saka yung snow thrower.
Yan. So, habang nandyan yung kamatis, actually, yan, pag malambot na yung kamatis, saka natin lagay yung bawang, sibuyas, and then yung gulay.
Pero pag bigas, busog na yung snow thrower niya, kasi yung snow thrower na
And then that's it. Bawang, sibuyas. Tapos, ang anuin ko na lang nito is toyo. Parang mas masarap ang toyo actually kesa sa mga pampalasa. Yun lang. Diba? Nilagyan ko siya ng toyo ah. Yung toyo na ginamit ko dahil wala na akong regular na toyo. Yung medyo black. So, hindi ko na siya lalagyan ng asin. So, yun na lang siya. Hintayin mo na lang maluto. And then, lalagyan natin ng paminta. And then, yan na ang ating ulam. For how many days? <laughs> Hanggang sa lumambot siya. Alam nyo, hindi kakain ito si Phil. Ako lang kumakain. And wala naman yung nanay ko. So, paano ba yan? And yung coworker ko na Pilipina, I think she's off. Pero hindi ko alam kung kakain din siya nito or what. Ask ko nga siya kung papasok siya today. Kung ayaw nyo ng meat, pwede na siyang igisa mo lang siya and then side nyo is isda.
Kasi naka-sale yan, no? Comes with only one battery.
Masarap din siya, promise.
Tapos ito, bali 501 kasama yung tax, no?
Alright. Kamatis yun. <laughs> Thank you for watching. See you in our next vlog.
Yung presyo nito.